Uh, pre, kumusta? Uh, ano pala, uh, happy birthday. Uh, natatandaan ko kasi dati nagkasama pa tayo dito. Eh, hindi ko makalimutan yung kwentuhan, yung mga unforgettable moments natin. Uh, sarap uh, balikan. Uh, kwentuhan, tawanan, lahat. At uh, sana sa birthday mo ngayon, ganun pa rin. I wish ko lang na masaya ka pa rin, na lots of uh, lots of uh, joy. Uh, congrats. Uh, you've made another around the around the sun. Wishing you another year filled with love, uh, success sa uh, pagka-vlogger mo, and everything else you deserve. Deserve mo yan, pre. New age, new you. Ikaw yan, pre. Not quit. Patuloy lang. Sana marating mo yung ano mo, pinaka-peak na uh, gusto mong ma marating. So, you're amazing the way you are. Uh, usbon ko, pre. Happy, happy birthday. Thank you, pre. Ingat. Uh, sana kwentuhan natin sobrang tawa. Tawanan lahat. Thank you, pre. Happy birthday.
Isang mapagpalang araw po sa lahat. Uh, sa araw nito ay uh, bigyan ko po ng, uh, mag-greet po ako ng uh, happy birthday sa samahan po namin siya sa YouTube uh, bilang mga O F W. Ako po ay uh, bumabati sa ating kapatid na si DIONYLAKAY the Great. Uh, DIONYLAKAY the Great, happy, happy fifty-four birthday. Aba, medyo tumatanda na tayo. Wish ko po sa iyong birthday na patuloy good health at uh, more, more blessing uh, from uh, physical, emotional, maging financial. Patuloy pa i-bless ka ni God at uh, Uh, dalangin ko na more, more birthdays to come. At saka, uh, nag, uh, thank you, uh, continue din sa, sa iyong pag, uh, pagtulong sa mga maliliit na YouTuber kasi balita ko, marami, meron na kayong ano eh, meron na kayong uh, uh, mga tinatutulungan na mga mga maliliit na tao. Hoping na more, more pa na uh, wishing ko na magamit ka pa sa pag ano, sa paglago ng uh, ng ating uh, industriya ng YouTube. Magagamit ang iyong channel para marami pong mapagpalang mga tao at marami ka ring matutulungan na mga maliliit na YouTuber. Uh, thank you din uh, na kaibigan. Okay. Salamat at muli-muli binabati kita ng happy, happy fifty-four birthday. Kaya ang aking laging paalala sa iyo, patuloy niyo pong alagaan ang iyong kalusugan. Always pray and always take care. Ayan. Thank you. Muli, happy birthday.
Hi Manong, happy happy birthday! Naway lagi kang nasa mabuting kalagayan. Um, sipag at tiyaga lang kuya para sa iyong mga pamilya. Um, more more birthdays to come po. Uh, God bless you. Mag-ingat po palagi. Bye-bye.
Happy birthday, Sir Johnny. May you have blessings be more and less troubles in life. Thank you for being a good friend. Pwedeng kuya, pwedeng uncle, not lolo. Kasi wala ka pang apo. Any troubles in life and any trouble in your mind, pwede mo akong kausapin. I'm just here as a friend. Lagi ka mag-iingat and be happy. That's all. Happy birthday!
Hello, good morning. This is our place, Canada. Greetings from Canada to my vlogger pare. Happy birthday. Wishing you more birthdays to celebrate, more blessings to receive, and continue your asset or talent to be a blogger. I know you can do it, and a lot of people can relate to your messages, to your uh, blogs, at marami rin natutuwa sa mga blogs mo. And I'm also sharing our life in Canada. Yesterday it was plus ten. Now it's minus eleven. This is how Canada or Calgary weather. One day plus, And one day, it will go down to minus fifteen. Here is our backyard at work. Anyway, happy birthday, pare! Cheers! Life is good!
Hello po, Uncle. Happy, happy birthday po. Um, more birthdays to come. And Uncle, gusto ko lang pong sabihin sa inyo or gusto ko lang pong iparating sa inyo ang aking taus-pusong pasasalamat um, dahil natulungan po ninyo kami noong pandemya and nakaraos po kami until now. Maraming maraming salamat po sa pagsuporta po sa amin, especially kila Mama at Papa. So, maraming maraming salamat din po uh, sa pag-support po sa aking passion, sa aking talent, at sa aking sideline. Um, ang laki po ng naitulong niyo po para sa amin. And alam ko po yung pagsusumikap and pagtsatsaga niyo dyan sa abroad. And mag-ingat na lang po kayo parati dyan. And wag pong pagurin yung sarili. Magpahinga din po kayo. So, yun lamang po. Happy, happy birthday, Uncle. God bless you.
Sa lahat ng magdiriwang ng kanilang mga kaarawan sa darating na mga araw, happy birthday, especially to our kapatid na si Bubot o Juni Tirol ng Pudoc West, Tagudin, Ilocos Sur, sa kanyang mga kagrupo, O F W, sana hindi kayo magsasawa na magbigay pa ng mas maraming tulong sa ating mga kababayang nangangailangan ng tulong, lalo na sa mga nangangailangan talaga na may sakit, yung mga dukhang-dukha, at saka yung mga grupo na tulad ng mga Arnisadors ng Pudoc East na nangangailangan pa ng additional na mathing, sana ay madagdagan ang inyong ibinigay na one set. At sana po huwag kayong magsasawa. Gayunpaman, ang aming Arnisadors ay nagpapasalamat dahil nakamit nila ang pilak na tagumpay sa Division Meet o yung Ilocos Sur Division Athletic Association twenty twenty-four na ginanap noong February twenty-eight hanggang March two. At laking pasasalamat ng aming grupo na Arnisadors ng Tagudin dahil kung wala ang inyong tulong, lalo na sa Mathings na, na kailangan talaga nila sa kanilang ensayo ay talagang hindi sila nakapag-practice ng maayos. Hindi man nila nakamit ang gold medal, ay malaking tulong ang nagawa ng mga ibinigay ninyo upang magkaroon sila ng ikalawang gantimpala o yung pilak na medalya. So, sa mga may kaarawan, lalong-lalo na sa iyo, Bubot, happy, happy birthday. Sana maging gabay ka pa rin ng iba pang mga nangangailangan sa ating lugar at sa buong mundo kung yan ang aabot or kung saan aabot ang inyong mga tulong. Maraming maraming salamat. God bless. Happy birthday, Ading.
Pinakamamahal na Papa. Musta ka na dyan, Pa? Huwag niyo po pababayaan ang inyong sarili at mag-iingat ka po dyan palagi. Salamat din po sa binigay niyong pagsisikap sa amin. Ang inspirasyon namin sa pag-aaral, Papa. Huwag ka mag-alala, Papa. Magsusumikap ako sa pag-aaral para sa inyo at para sa aking kinabukasan. Yan lang ang aking masasabi at happy happy birthday.
Mapagpalang umaga po mga kabayan. Nandito po ako upang pasalamatan ng lahat ng mga bumati sa aking kaarawan. Una-una po si Engineer Jebson, si Madam Beng, si Shalimar, si Annalisa, si Maring Remedios, si Madam Lilia, ang aking pamangkin si Franz, at ang aking junior, ang aking Diony the Second. Maraming maraming salamat po sa inyo sa pagbati ninyo sa aking kaarawan. At uh, lalo na po uh, si Engineer Jebson, gusto ko lang po ibahagi ito sa inyo. Si Engineer Jebson at si Madam Beng, kaya po nandito ako sa mundo ng Y T. Sila po ang nag-encourage, naghimok na pasukin ang mundo ng YouTube. Kaya dahil nag-iisa lang ako dito sa site, sabi ni Engineer, naalala ko yung sabi ni Engineer. Pre, bakit hindi ka mag-YouTube? Sabi niya sa akin. I-vlog mo yung mga tanim mo dyan. Una, sabi ko kay Engineer, Sir, eh, nahiya ako eh, sabi ko. Hindi ako sanay <laughs> magpakita sa camera. Pero nung na-realize ko, at may isa pang naging courage sa akin na ako po ay mag-Y T, ito po si Madam Beng, kaibigan ko po. Nang, nang si Madam Beng eh, nandito pa sa sa Saudi, hindi pa siya umuwi, nasa Dammam. Isa rin po siya na nag-encourage sa akin na nagsabi, Sir Lakay, bakit hindi ka po mag-YouTube? Kasi po si Madam Beng, no, nag-umpisa na po na, na may Y T. At isa rin po sa mga libangan ni Madam Beng. Si Madam Beng ang mga sumusuporta sa akin sa Banana, sa views dati, nung nandito pa siya sa Saudi, sa Dammam po area ni Madam Beng. Ito pong dalawang tao na to ang mga hindi ko po sila makalimutan kasi kaya po ako nandito sa mundo ng Y T. Kaya ako po ay nagpapasalamat. Ayan. Sa hipag ko kay Shali, maraming salamat sa iyo. Kay Madam Annalisa Abaya, eh, siya po yung isa sa mga sa mga ka, ano ko naman po to, <laughs> ka-duet ko sa Star Maker. Yan po, siya ang po pinaka-best friend ko doon. Isa sa mga madalas ko nakaka-duet. Ito naman po si Maring Remedios, uh, ang aking kumare na isa sa mga very supportive at mga matulungin sa aming lugar. At si Ma- Madam Lilia, ang teacher ng mga estudyante ng mga arnisador, isa sa mga very supportive din po. At ang aking pamangkin na si Franz from Santo Tomas, Pampanga, Santo Niño. Yan, maraming maraming salamat sa inyo at especially sa aking junior, Diony the Second, study hard balong. Huwag mong pabayaan ng pag-aaral. Yan ang maipapamana ko lang sa iyo. Ayan po ang mga taong bumati sa aking kaarawan at uh, isa pa po, uh, binabati ko po ang aking mga tropa sa United O F W Group. Maraming maraming salamat po sa inyo. Naway tumagal, umusbong, lumago ang ating channel nang marami pa po tayong matulungan ating mga kababayan. Although wala naman pong forever dito sa abroad, ganun pa man, may maiiwan na po tayong legacy alaala sa mga taong natulungan natin. Kahit na po tayo pansamantala lang. Ayan po. Maraming maraming salamat po lalo sa mga sumusuporta sa aking YouTube channel. Thank you so much. Have a nice day.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Let's blow out the candles. Let's cut and eat the birthday cake. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Let's blow out the candles. Let's cut and eat the birthday cake. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.